Ah, ganito pala yung kaliit. By November, after two months, pwede na ito ma-harvest. Ang dami, oh. Lalaki pa yan, eh. Lalaki pang mga ganito. Hehehe. Tsaka magkukulay red. Magkukulay red siya. Ito maliit pa. By November, hindi pa siya pwede ngayon. Oh, gumagapa siya, oh. Nasa baba na. Yun doon, oh. Ayun, nasa lupa na, oh. Uy, kawawa naman. Nasa lupa na yung bunga. Ito, lalaki pa to. Um, laki pa to ng medyo ma, ano pa. Isang ganito pa yun. Ganyan pa. Lalaki pa yan. Dami na naman bunga ngayon. <laughs> Hindi nakayanan ng sanga, oh. Gumagapa siya, oh. Wow! Buti. Eh, may bulaklak pa siya, oh. Mabubuo pa to. Lalaki. Malalaki. Oh, hanggang sa lupa na. Masayad na sa lupa. Ito, lalaki pa to. August, September, October, November. Mama, November. Pwede na yung harvest. Andito tayo sa farm. Ayan, oh. Puno ito ng pomegranate. Sa amin sa Bisaya, Granada ang tawag dito. Marami na naman bunga. This is summer. Summer, mga by November ito ma-harvest na. Lalaki pa to. Ayun, sobrang laki. <laughs> Ang dami, oh. Hitik na naman sa bunga. By November, magsawa na naman ako nito kumain. Sobrang laki. Lalaki pa to. Ah, may nad- nadiligan doon. May tubig doon, oh. Isang puno lang to. Pero maraming bunga. Ito naman, olive tree. Olive tree, tapos, ano ba yun? Ito, fig tree to fig tree. Ayun, dinidiligan niya, oh.
Ito, tingnan nyo, hitik sa bunga, oh. Ang ganda kasi marami siyang tubig. Ha, marami ito. Pag maliliit, ito ang pinakamaraming olive. Ito ang pinakamaraming oil na ibi-, makukuha dito. Pag maliliit. Mm. Gapa lang kasi pinuputol yung talbos niya para magkakaroon ng sanga sa gilid na hindi tumataas. Hindi natataas para hindi mahirap harvestin. Diligan. Ano ito sa tubig eh, kaya maganda, malinaw ang ano, oh, bunga niya, oh. Oh. Sus, dami na naman ito makukuha dito. Ma-harvest dito. By November din. Diyos ko, hitik sa bunga, oh. Wow. Lakas ng hangin. Ilang puno lang to eh. One, two, three, four, five. Ito ganin din. Marami din bunga, oh. Mababa lang talaga. Sanga-sanga lang pero pinopruning kasi ito every, every time na mag-harvest. Halimbawa mag-harvest ngayong year, after ng fruiting, ng fruiting yan, pinopruning, tinatanggal yung mga sanga na luma para magkakaroon na naman ng panibagong sanga. Ayun oh, ito oh. Hitik sa bunga oh. Ayan. Kaya pag mag-harvest ito, nakatayo lang. Hmm, ang dami talaga bunga dun sa taas oh. <gasps> Grabe. Tama sa tubig eh. Dinidiligan twice a week. Diyan, may tubig dito. Ayun ah. Malawak na farm eh. Doon plantation din doon ng olive. Ito, ang dami din bunga. Aray ko. <sighs> Oh.
Wow! Wow! Ang ganda-ganda. Ang ganda talaga, oh. Ito ang gusto ko talaga. Sana meron ito sa Pilipinas. Para hindi mahal ang olive ba doon. Ang mahal ng olive sa Pilipinas eh. Olive oil. Ang mahal. Ito, last year ito na pruning nila. Kaya panibagong sanga ito. Next year yan magkakaroon ng bunga. Wow! Grabe. Yan, ganyan lang kaliit. Pero next year, magkakaroon na yan ng bunga. Magbubunga na yan next year. Lalaki pa yan ng konti. Ganon din doon isa, oh. Matangkad yan nung last year eh. Sobrang ano, sobrang mababa ang pagputol. Ang daming tubig, oh. Maganda kasi alaga sa tubig. Pag alaga sa tubig, makakaroon talaga ng maraming bunga. Puro maliliit yung variety niya dito. Puro maliliit kasi walang malalaki. Lahat ng puno, puro maliliit ang bunga. Pero matindi ito yung olive oil makukuha dito. <laughs> Gusto ko, hindi niya ako makita. Mm. Okay, bye-bye na!